Hindi pa nga ako nakakababa ng sasakyan ay natanaw ko na itong dalawang binabai na to na namamalimos. Ito pala sa Pakistan, kadalasan ng mga bakla ay ganyan, namamalimos sila o kaya mga sumasayaw sila sa party. Tuwang-tuwa nga ako dyan kasi di ba masayahin ng mga bakla. Tapos <laughs> tuwang-tuwa ako kasi binigyan ko sila ng tag 100, ano. Ay gusto pa nila tag 500 daw. Eh syempre, chini ako kaya 500 daw.
Ara no today.
Urdu, no Urdu.
No Urdu.
No,
English?
Yes, English.
500. Oh. Dekho, Russian.
<laughs> Bye-bye!
5, 5, 5.
Bye-bye!
Bye bye.
<laughs> Nagpunta pala kami dito sa bagong bukas na palaruan dito sa Multan. Ang bayad pala sa mga rides dito ay 250 per rides. Pero kung gusto mo, ay meron naman sila mga promo. May mga tag 800 plus, meron tag 1,000 plus. Yung tag 1,000 plus ay unlimited na lahat. Ang kinuha namin ay tag 800 plus lang siya. Ano lang yung unlimited niya, yung iba lang. Pero yung tatlo, hindi siya unlimited. Tulad nung sa may balloon, sa mga palaruan ng mga bata, saka sa jumping-jumping. Hindi ako bumili ng promo. Nagpalagay lang ako sa card. Tapos, pag may gusto akong sakyan o gawin, tulad nito, pumasok ako dito sa Smash Room. 250 ang bayad dito. Yan nga ang sumunod kong gawin, ang pukpukin niya mga paso na yan. Ay, natatakot naman akong pumukpok kasi nga, tumatalansik ba? Pag pinukpok mo siya, nagtatalansikan. Kaya ayan, bawat pukpok ko ay atras ko din. Ayan, pukpok, atras. At ito na nga ang pinakahuli kong ginawa. Ayan, oh, <laughs> niyabang. Mag-boxing, boxing. Oh, muntik nang dumasog yung sinuntok ko. Ya. Oh, oh, oh. Oh, lakas todo na yan, ah. Nauuna pa kasi ang tawa kaysa suntok. <laughs> Abi, parang nangangaliti, ah. Aayaw na nga sana ako, pero tignan nyo naman, bumelo pa. Oo, sige. Para sa'yo to. Sa'yong basher ka. <laughs> Etchos lang ha, etchos. Dito naman nga sumakay yung mga anak ko. Ito pala ay unlimited dyan, kasama yan sa promo. Hindi ako sumakay dyan kasi nga hindi naman ako kasama sa promo eh. Kumbaga, meron lang akong card na pag sumakay ako 250. Eh, sayang ang 250 kaya hindi na ako sumakay. Umakyat na pala kami dito sa taas at dito na nga sila sa jumping-jumping. Habang andoon nga sila, naghanap ako ng papasukan ko na naman. Eh, nakita ko itong haunted house. Please, the one? I don't like.
Don't like? Why?
Mag-iikot pala sana ako dito sa building kasi nga isang malaking building to, yung palaruan sa taas. Kaso dahil nga sabi ko sa inyo bago pa lang to, yung palaruan pa lang pala ang open, ay ayan, pagbukas ko walang tao. Oh, ala pa siya talagang mga nakalagay. Ay katakot ko, baka mamaya bigla na lang kako kung hatakin dito. Kaya baka mamaya may biglang aswang o multo na lumabas dito. Kabilis-bilis ko talagang bumabalik. Kaya ayan, nagpunta na lang ulit ako dito sa mga bata. Ito pala sinasabi sa inyo, jumping, jumping. <laughs> Hindi ko alam kung ano tawag dito, kaya jumping, jumping na lang. 15 minutes lang yata sila dito. Ito pala ay hindi unlimited. Pero kung yung 1,000 plus ang bibilin nyo, ay unlimited ito. Eh kaso yung tag 800 nga lang ang kinuha namin, di ba? Di ba sabi ko kanina, hindi ako sumakay. Eh ngayon, ayan, sumakay ako. <laughs> Eh kasi libre naman. Sabi nung nagbabantay, ay samahan ko na daw yung mga bata kasi kahit di na ako magbayad. O, ante, sinamahan ko. Eh pag libre, pwede. Pag may bayad, ayoko. Ay, nahihilo ako. Hindi pa man. Ginoo. <laughs> Ito lang ang ayaw ko. Ay kay Baba Baba, nahihilo ko. Sa una lang talaga masaya ang lahat. Pag tagal-tagal, ay wala na. Malulungkot ka na lang sa isang tabi. Masyadong naging hilo ko talaga dyan. Pero syempre, hindi tayo dapat magpahalata. Dapat, ano tayo, matatag tayo. <laughs> Dapat magpanggap tayo na kaya natin to. <laughs> Hanggang sa hindi ko na talaga kinaya. Pumikit na lang ako. Hindi ko na kayang magpanggap pa. Itong bump car, unlimited din ito. Kasama ito sa 800 na binayaran namin. Eh kaso, hindi ako marunong mag-drive. Si Mariam naman gusto niya siya rin talaga mag-drive. Eh ngayon, hirap na hirap kami dalawa. Hindi kami makaandar. Kaya itong nagbabantay, ay ayan, siya ang taga-drive ni Mariam. Oh, tulong-tulong niya si Mariam. Eh, nung pangalawa, gusto pang sumakay ni Mariam. Ano, eh, hilong-hilo ko. Hirap na hirap ako. Pagka bumabangga kami, naaalog ang buong pagkatao ko, nahihilo ko. Kaya sabi ko kay Mariam, ay hindi ko na kaya. Eh, sakto niyan kasi ala yung bayaw ko, naggala ang bayaw ko, ano. Kaya sabi ko kay Mariam, ay hindi na pwede anak, hindi ko na kaya. Sabi ko naman dito sa bantay, ay samahan niya si Mariam. Eh <laughs> ayaw naman, sabi niya, hindi daw pwede, bawal daw pagka walang kasamang iba. Pagkatapos nga doon, ay dito naman kami sa Laser Maze. May mga tao pa nga sa loob, kaya ayan, nakapila muna kami dito. Masayang masaya mga anak ko, ano, madalang kasing malibot eh. Pinapasok din pala ako dito ng babae. At ayun nga, in-interview niya muna ako. Nagparang si Boy Abunda muna siya. <laughs> Ay, babae pala, Kris Aquino. Ay, interview, interview, kung taga saan ako, kung ano ginagawa ko dito, kung nasa asawa ko, ganun, ilan anak ko. Hawakan mo yung dress mo. Taas mo ganyan. <laughs> Gumagapang si Rafael.
Ano, gapang ka na lang din, anak. Ah, anak, ikaw na. Sige na, gapang ka, ganun ka na, pe. Ah, ayan, sige. Yay! Go! Yay! Ah, sige na, anak. Taas mo yung damit mo. Ay, galing nga. Gumapang na. Yay! Good job! Ngayon naman ay magpipiling banda muna kami, oh. Merong drummer dyan, merong singer, merong dancer. <laughs> Si Usman, ayaw mahiyain si Usman minsan sa mga ganyan-ganyan eh. Eh kami kasi nila Mariam, ala na kaming hiyang tinago sa katawan. Siyempre, hindi pwede tayo magpahuli dito. Kailangan ipakita natin ang talent natin. <laughs> Kailangan natin kantahan tong babae na to. <laughs> Pagkatapos ko ngang magpaulan, magpadilim ng langit, ay sige, mag-drummer na lang muna ako. <laughs> Ay, masyadong cute naman ang drummer. <laughs> Ito na nga ang huling pinuntahan ng mga anak ko. Dito ay 15 minutes lang din yata o 30 minutes. Pero baka 15 minutes lang. Meron pa ako nakilalang Pakistani dito. Kinuha yung number ko. I-message ko daw siya. Tapos hindi ako nakatiis. Ayan, punta na ako dito. Maglaro-laro nga rin ako. <laughs> Bumalik sa pagkabata.